So ayan, isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat mga boss. So ngayon po ay andito po tayo sa Garnica Surplus Store mga bossing ha, kung saan mabibili nyo po lahat ng mga power tools sa murang halaga mga bossing. Ayan, katulad na lang po ng ganitong G L D uh, brand tools cut-off machine mga bossing ha. Ano po yan ha, Germany brand, G L D Tools, available po dito mga bossing sa Garnica Surplus Store. Yan, ulitin ko po, ang location po nito, dito po ito sa MacArthur Highway, Abangan Sur, and Marilao, Bulacan. Besides Caltex Gasoline Station lang to mga bossing. So napakalapit lang nito at madali nyo pong puntahan mga boss. At available din po itong mga L G X-Boom. Ayan mga bossing ha, entertainment sound system. three thousand five hundred watts po yan mga boss. Napakaganda na pong tumunog niyan at mura lang mga bossing. At bukod dyan, flex po natin yung mga power tools po dito na nakalatag sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan, katulad po nito nga, ito. Magkano dito bossing? For only one thousand five hundred pesos, may ganito na po kayo mga boss. Oh. Ayan oh. Ayan, with warranty po mga yan mga boss. Ayan oh. Oh. Ang lakas. Ang lakas ng blower nito ah. For only one thousand five hundred pesos lang yan mga boss ha. May warranty, brand new, may extra battery po yan mga boss. At mayroon din po ditong mga Osito. Ayan oh. Mga Osito, one thousand five hundred watts. Available po ito dito sa Garnica Surplus Store mga boss ha. Magandang brand po yan. Osito brand. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Ito oh, buffing machine. Sa naghanap ng wireless. Wireless na buffing machine dyan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Available yan oh. Ayan, ayan, ayan. Marami po silang bagong latag na mga power tools. Ayan, at lahat po yan bagsak presyo. So puntahan nyo na lang po or pwede po kayong mag-inquire, mag-P M dito po sa aking uh, YouTube channel at sa aking uh, F B page, Red Sweet Vlog. Yun po ang ating uh, F B page mga boss. Libra! Ayan, napakarami po mga bossing. Oh. Ayan, mga sa mga naghanap ng welding machine. Heavy duty na welding machine mga boss. Available po rito yan. Oh. Ayan, ayan mga bossing. Oh. Available dyan. At mga L G X-Boom. Entertainment po, uh, entertainment uh, speaker mga boss. Ayan, napakarami. Oh. May mga Eagle brands. Professional tools mga boss. Napakarami. Ayan, may mga Eagle brand. Available po dito yan mga bossing. Napakarami nyo pong pwedeng mabili na mga power tools na bagsak presyo mga bossing. Ayan oh. Ito, available po ito mga boss. Ayan oh. Saka ito po mo.
Para tigi-tigi siya tayo.
Ayan, may mga blower. Sa mga naghanap po ng blower dyan, ayan oh. Ayan mga boss, napakaraming tools. So mura lang po ito mga bossing ha. So dito po sa mga power tools na to, mayroon pong nagkakahalaga ng one five, two thousand at one thousand pesos lang po dyan mga bossing ha. So ganyan po kamura dito. Dyan lang po naglalaro yung presyo mga bossing. Sa mga grinder, barena, mayroon pong tag, mayroon pong tag ano po rito, ah, one thousand, mayroon tag one five, depende po sa watts at saka sa brand. Ayan mga boss. Ayan oh, napakarami. Stanley, sa mga naghanap ng riveter na Stanley dyan, eto po, oh. Available dito mga bossing. Welding machine mga boss. Heavy duty. Iba-ibang watts. Available din dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan oh. Napakarami nyo pong mga items na pwedeng mabili rito sa murang halaga lang. Ay mga bossing oh. Ayan po yung mga tools na mga nakalatag rito mga boss. Ayan. At hindi pa tayo tapos, marami pa. Pupunta pa po tayo dun sa gilid. Ayan oh. Welding machine. At sa mga naghanap ng compressor dyan mga bossing, magkano sa compressor natin?
four thousand.
four thousand pesos, thirty liters na yan.
Yes.
So dito sa sumunod,
fifty liters, seven five.
seven five lang yan mga boss. Ayan oh, napakamura na. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Ayan oh, sa mga naghanap ng air compressor dyan mga boss, dito po kayo pumunta at marami po kayong pagpipilian mga bossing.
Masakit ata kayo.
Ayan mga boss, napakarami pa oh. Magkano sa gasoline engine natin, madam?
six five yung dido, seven five yung D tres.
Mami,
Ayan, six five mga bossing ha. Yung uh,
lagyan ko na ng
ayan po yung uh, ano niya mga boss, water pump.
Water pump. Gasoline water pump. May libreng hose yan.
Ayan oh.
May libre.
May libre ng hose.
Yes.
Wow. Ayan mga boss, may libre ng hose. Ayan oh, sa mga naghanap ng power station, marami na.
Ano na lang, li- limang piraso na lang yan.
Limang piraso na lang.
Naubos na.
Ayun, magkano yung ganyan natin, madam?
Ano, three nine nine nine.
three nine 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 mga bossing.
May libre ng panel.
May libre ng panel. Yan ang kagandahan yan mga boss. So, dito lang yan sa Garnica ha, mga boss. At bukod dyan, napakarami pa pong iba. Oh.
Chainsaw. Ayun sa taas.
Chainsaw. Sa naghanap po ng chainsaw, ayan oh, Ryobi yan oh.
Ryobi chainsaw. four five na lang.
four five na lang. Ayan mga bossing ha, four five na lang. San pa kayo mga boss?
Ayan oh, napakaraming power tools po rito. Napakarami nyo pong pagpipilian power tools. Oh, ito, buy one take one. one thousand five hundred pesos na lang. Ayan oh, solar. Alin po ito, madam? Ito.
Ano yan? Pag pagka-wholesale lima, ano, two five.
Ayan, pagka wholesale daw.
Pag dalawa, one five.
Ayun, mga bossing, oh, pag dalawa, one five ba? Saan pa kayo?
Kaya grass cutter, two five.
Grass cutter mga boss, two five. Ayan mga boss. Sa mga naghanap ng grass cutter dyan. Ayan, tamang-tama, humupa na po yung baha. Sigurado, tubuan na po yung mga damo dyan. Ito kailangan nyo mga boss. Magandang klase po yan. At dito lang sa Garnica Surplus Store kayo makakabili ng mga ganyang style mga bossing. O, ayan. Marami po kayong pagpipilian, kaya punta na po kayo rito mga bossing. Ayan, oh. Ayan, oh. Crest. Sa mga naghanap ng Crest, Germany heat gun mga boss for only nine hundred ninety-nine pesos lang. Imagine ha, Chris Germany brand pa yan. Available dito, marami kayong pagpipilian mga bossing sa Garnica Surplus Store. Ayan pa, napakarami oh. Yan, mapa solar light, street light, strip, street lamp. Ayan mga boss, napakarami po rito. Oh. Ayan oh, mga works. Works brand, G L D. Napakarami po dito, tsaka Chris brand na power tools mga bossing. So basta power tools po, lahat na andito na sa Garnica Surplus Store mga boss. Napakarami nyo pong pagpipilian mga bossing. At ito pang water tank. Ayan oh. Sa mga nahihirapan na ng tubig dyan, sa mga nahihirapan pong maglabas sa second floor, third floor nyo, ito na po ang sagot. Ayan oh. May tangke, may kasama na pong motor yan mga bossing oh.
Yung one five lang lang.
Ayan oh. Available po dito sa Garnica Surplus Store yan mga boss. Saan pa kayo? Yan, napakarami nyo pong pagpipilian at pwede kayong magpa-assemble po rito kung gusto nyo mas malaking tangke. Pwede, pwede po yan mga bossing. Ito, grass cutter pa mga boss for only two thousand five hundred pesos lang. Yan mga bossing, oh. Napakarami pa rito. May mga handle grip ng motor mga boss. Ayan, sa mga naghanap ng bike. Ayan oh, for only four thousand five hundred pesos lang yan. Mayroon na po kayong mountain bike. Tingnan nyo naman, napakaganda ng ano. Napakaganda ng uh, mags niya.
Naka-disc brake, front and back. Gagamitin nyo na lang mga boss for only four thousand five hundred pesos lang yan. At ito yung mga nagagandahan sapatos. Branded po yan, mga mall pull out mga boss. Ayan na, for only one thousand pesos lang po yan at one five. Mayroon din pong mga Crocs. Ayan oh, napakarami nyo pong Crocs. Iba-ibang size na pagpipilian dito mga boss. Ayan oh. Napakarami paninda nakalatag po rito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan, may pangbatang bisikleta. So, presyo naman po nitong uh, bisikleta na to is mayroon pong tag two five pambata. Ayan. Yun pong malaki, four five. Ang ganda pa nitong chandelier, oh. Ayan, oh, sa mga naghanap ng chandelier dyan, pangmalakasan, yayamanin pero bagsak presyo lang. Dito kayo pumunta sa Garnica Surplus Store mga boss. Napakagaganda nito, oh. Yayamanin pero bagsak presyo lang yan mga boss. Ayan, marami kayong pagpipilian mga chandelier. Ito, ang kagandahan po nito, may electric pa na, may ilaw pa. Yan oh, napakaganda nito sa bahay nyo mga boss. So, punta po kayo dito sa Garnica Surplus Store mga bossing at nang maabutan nyo pa po itong mga chandelier na to. Ayan oh, chandelier na ilaw. Napakagaganda oh. So, lahat po na nakikita nyo na yan is for sale mga bossing ha. So, ito, katulad po nito, two thousand nine hundred ninety-nine na lang. Perex cordless, brushless chainsaw. Sa mga naghanap ng uh, cordless na chainsaw dyan, brand new mga boss, for only two thousand nine hundred ninety-nine pesos lang. Yan, dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing ha. Ulitin ko po ang location nito. Dito po sa MacArthur Highway, Marilao, Bulacan, beside Caltex Gasoline Station mga boss. Ayan ang location lang nitong Garnica. Napakalapit lang po nitong puntahan mga bossing. Oh. Ano, sa mga naghahanap po nitong uh, mini. Ayan oh, pipe pump. Ayan mga bossing, for only one thousand five hundred pesos lang. Water pump pa po yan mga boss ha. one thousand five hundred pesos lang. Pasok po tayo dito sa kabila. Ayan, napakarami pa pong mga items dito mga boss. Yun, sa mga naghanap ng mahabang, mahabang, mahabang ladder dyan, ayan po, mayroon pong available at stock dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Brand new. Mahabang ladder po yan mga bossing. Baka kailangan nyo, tagahanap kayo ng ganyang ladder kahaba. Dito po kayo pumunta mga bossing. Ayan o, Ryuko Brush Cutter four stroke available dito mga boss. Ayan, pre-assemble na po yan. Marflo, available po dito. Jet uh, one hundred. Jet pump. Ayan mga boss, naka-box pa oh. Ayan oh, jet pump.
At bukod dyan, napakaraming mga ilaw, mga L E D lights, solar light, street lamp. Napakarami po rito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Yan oh. May mga stop toys pa. Ayan oh. Lahat po ng nakikita nyo sa video is for sale mga boss. So pag kayo pumunta rito, kayo po mismo papasok rito, kayo po maghahanap ng kursunada nyong items mga bossing. So dito naman sa Garnica Surplus Store mga boss, pwede po testing bago nyo po bayaran. At syempre may warranty pa yan mga bossing. Ayan oh. Ayan oh, sa mga naghahanap po ng uh, pressure washer dyan. Ito napakarami oh. Pressure washer mga bossing oh. Ayan. Napakarami pong pressure washer dito na available sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bagsak presyo po yan mga bossing. At iba-ibang watch. Dito napakarami pang items oh. Saan pa kayo mga boss? Ayan oh, band so. Ayan oh, Perex brand. Available po yan mga bossing ha. Sa mga naghahanap po ng ganyan. Ayan, marami pong stock dito sa Garnica mga bossing oh. O C two, constant pressure water pump. Available po dito mga bossing. Ayan oh. Brand new ha. Nakabox. Yun oh. Napakarami mga bossing oh. May mga bagless vacuum, one thousand eight hundred watts. Available dito. Anko brand mga bossing oh. Yan po eh, mura lang yan at may bawas pa yan mga boss. Punta lang po kayo rito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Yan. At ang kagandahan niyan, testing muna bago nyo bayaran at may warranty pa mga bossing. O C two brand. Ayan oh. Constant pressure pump. Available mga bossing oh. Brand new. Napakaraming items mga boss. Ayan, bisikleta for only four thousand five hundred pesos lang mga boss. Gagamitin nyo na lang. Mountain bike po yan mga boss. Naka-disc brake, unahan saka hulihan mga bossing. Dito lang sa Garnica Surplus Store mga bossing yan. Location, Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Besides Caltex Gasoline Station mga bossing.